Hi guys! Um, say good morning! So, um, ngayong um, araw na to, um, bumagyo, orange, orange rain na po tayo dito. Uh, orange rainfalls na po tayo dito kasi um, yung ulan ay hindi talaga humihinto, tuloy-tuloy. Tapos, baka dito sa ano is ano nag nagre-ring na lagi yung ano namin yung um, so palagi nag-update yung M D R O M C, ewan ko ba kung ano <laughs> ano, ewan ko kung ano ba yun, basta yun na yun. Alam niyo na yun kasi pag, pag uh, may mga kalamidad talaga na ulan na malakas, lalong-lalo na may mga baha. So di ba nagre-ring yung mga phone mo, nag-update yung um, yung M D R, basta yun na yun. Kaya <laughs> kaya uwi na muna kami ni Daddy, di ba? So hindi muna namin ma-enjoy yung aming um, gala dito sa Bicol. Pero which is na-enjoy naman namin kasi na-celebrate naman namin yung um, yung pinuntahan namin dito kagabi at nag-enjoy naman din si Daddy. Um, at syempre, um, wala na. <laughs> Wala, nga nga. Kasi nga, uwi na eh. Kasi bag- may bagyo, di ba? So mal- malas kaming dalawa ni Daddy ngayon. So babalik kami ng Baguio, guys. Bye! Yan guys, so medyo huminto siya konti pero hindi nawawala. Nung pagpunta namin ni Daddy dito sa Bicol ay umulan na talaga. Pag, pag ano pa lang namin dito, paglapag pa lang namin dito sa daan, papunta sa kanilang um, barangay, ulan na po talaga to. So three days na po siyang ulan. three days na po siyang ganito. Pero minsan pag gabi, uh, malakas yung ulan talaga. So yun na lang. So kakain muna kami guys. Hi guys, kain tayo. Ayan oh. Um, ang ulam namin ay, iwan ko ano ba to? Anong tawag dito, Dad?
Langka.
Langka na may
Lubi-lubi.
lubi.
Lubi-lubi, hindi lubi.
Lubi-lubi?
Kasi pag lubi yun sa inyo, ano yung lubi sa inyo?
Niyog. Mm, sarap. Mm. Ang, ang, ang Bicol, no, may mahilig lang sa ano na sa mm, tawag dyan?
Gata.
Gata. Yung mga taga Bicol, mahilig sa gata. No? Mm. Sarap.
Yung ulam natin yung kagabi naubos eh.
Ano pala?
Ano? Sabi ni mama mo, magdala akong gulay.
Ano, mabangus ko sabi ko.
Hindi man kuno magabang na uno ka na, uno na ka na kurep.
Ngayon.
Ayun, ano lang ulam.
Masarap yung
Mm. Sarap.
ano budang? Ay.
Meron naman silang tango.
Hmm?
Start lang.
Ang sarap ng ulam.
Kagabi ang dami nating gutom, buwisit na yun. Awa. Yung naramdaman ko sa coronation, antok,
Gutom, pagod.
gutom, pagod.
Wala yun, kaya mag-start kami pa. Ano, pagod pala.
Nauriyan na naman pa ng tukuan, cooking, ay um, Mister High School.
Hmm.
Anong suri nagabot?
Ano, ano pa daw? Kaya na alay mo po.
Mm.
Abi ni tita mi mo. Salain na nga na niya. Minsan ta, ura pa nga so. Mister High School nga kita pwede magpo na ura to.
Uwi na kami ngayon, guys.
Hmm?
Dua dati.
Pwede man din ang ko na to. Like, nang magpaso.
Kasi, <clears throat> abangan nyo guys ha. Sa aming mga update kasi bongga yung update namin pagdating namin, pagbalik namin sa Baguio.
Hindi na magbabaga pala.
At may makakasama tayo dito, dito sa Baguio.
From Jasaan.
Sa Masaan. Mm-mm.
At saka sa katapusan, abangan kung sino ang darating.
Mm-mm. Abangan nyo yung sunod sa katapusan. May darating dito eh.
Hmm.
Mm.
Sarap kumain niyo.
Sarap nga.
May pa pala.
Hindi pa. Ang sarap kumain guys. Sobra. Kaya ito yung ulam mo, no pa. Makakaubos talaga, makakaubos, makakaubos ka talaga sa limang, limang plato. Hmm?
Wala na gulay hindi sa buwan.
Ang sarap ito.
Yung gulay yun.
Mm-mm.
Okay, ito na. Ito na.
Nakita, nagbigay.
May darating po dito na ano, from Jasaan. Sa linggo po, malalaman po natin sa linggo. Marami pong mga taga-Jasaan na makapunta dito. Malalaman mo kung sino siya, bakit andito siya, anong, anong gagawin niya dito sa Maynila.
Baguio.
Oh, sa Baguio. Mm-mm. Basta abangan niyo. Malalaman niyo yan. Kilala, kilala niyo po siya kung sino. Sa linggo po siya darating. Bakit, bakit ang mga taga Bicol, Dad, may, mahilig sa gata, Dad?
Maraming yog, uyong.
Hmm. Hindi, maraming niyog. Hmm, sarap ng gulay ko.
Sige, ang kamot mo.
Hmm. Nandito tayo ngayon uh, kasi uwi na kami ngayon kahit maulan, kahit bumagyo, kahit anong buhos ng ulan. Hindi mapipigilan yung aming pag-alis ni Daddy Alex kasi um, may, bisi- may, tra- may trabaho pa si Daddy at ako naman ay may bisita din akong gagampanan. At bago kami uuwi ay may suwa kaming kukunin. <laughs> Ginoo ko.
O, danda kasi may bulaklak yung ano, suha.
Lugar to.
Hawakan mo.
Ay!
Yeah. Oh, so, so naiwan din.
So ngayon guys, ito na. Mahirap palang magnakaw. Mm. Ito, ito muna yung ano natin. Um,
Ah, huwag mo, ano.
mm. Guys, nagnakaw muna kami ng suwa ka.
Hilain mo, hilain mo yung sanga.
Ah, dito naman sa kabila. Ah.
Ay!
Ay! Ang hirap pala nito.
<laughs> Wait lang.
Mm. Hinog na kasi ito lahat. Ito kasi hinog na kasi lahat.
<laughs> Wisit ka. <laughs> Stop ko na. <laughs>
Ha! Hindi talaga itong suwa na to.
Kunin mo yung oh.
Pinahirapan ako. Mm. So ito na mga ma'am, di ba?
Lima, lima mo nakuha.
Lima.
Ayan siya.
So itong lima yung nakuha natin. So balik ko muna to.
Wait lang, tingin tayo doon sa likod.
Meron ba ba?
Mm.
Ah, meron pa pala sa likod.
I-off ko muna.
O, oh, muna.